Latag na ng ano, panyo.
At bigla akong lumuha dahil Ah.
Record mo yun. Okay ka na? Ulam dito, oh. Chop suey.
Sa
Merong itlog ng pugo, pare.
Pag-init ako Totski,
Ha?
Merong itlog ng pugo.
Video yan. Ayun pala, kita-kita ka na eh.
Luto ni Ramil.
Tan, dito ka, Tan.
Naghihintay pa rin ang ko dun sa amin.
Ay, sir, oh.
Happy birthday, Jet! Jet! Happy birthday, Jet! From Sir Musta. Ayan!
Monday pa, pare!
Pwede! Happy birthday, Jet! Hindi ba pwede advance?
Jet na ba?
Hindi, Jet. Hindi na gets the stone, Jet. Kay Sir Musta. Sir Jet! Where's Jet?
<laughs> Datod!
Daton!
Ano daton?
Ako, Daton. Daton! Where's Daton?
Gago.
Sasabihin ko niyan, sir.
Ay, lilipat ka?
Sa'yo uli.
Pero makita
Ay, hindi. Ano yun lang yan? Ano yun?
Baba na yan, ha?
Wala nang favoritism ng pera.
Hoy, bumaba ka nga dyan.
Ano, gwapo na ni Ryan yan. Pansinin niyo.
Tingnan mo ko.
Diyan, tingnan mo siya. Mabiyak na siya eh. Yan, biyak na buhok ni Ryan. Oh.
Tagal naman.
Eh, ganun talaga. Hindi magic to suso to eh. Ano magawa mo? Kung sa'yo, hawak mo baso, sa akin suso.
Sa kaliwa!
Tingas yung tainga.
Sa kaliwa, sa kanan. Nga pala sa meeting, that's sabi ni, ano, ni Jose.
May meeting din kayo?
Oo. Bago umuwi. Regard daw sa mga baladya pag nahuli. Pag nagkakamali lang staff, sa mga staff din daw, deduct.
Ha?
Sa mga staff daw deduct.
Ano yun?
Meron nakitang expiration.
Tawag yan?
No? Deduct. Deduct sa mga staff.
Kung Brad, kung i-base mo sa labor law yan, o kaya
Hindi raw pwede maglabas ng company.
Mali yan.
sa company law,
Sabi.
Eh, paano kung ang multa 700?
kasalanan na hindi sa